Yan.
Katedral ng Bangued.
Ah, simbahan.
Simbahan ng Bangued. Ano na jay?
Ah, si Angelica, favorite niya to, ulo.
Mano?
Tsaka yan, atay, oh. Oh. Yee, sabong. Ah, guys, punta kami bibili ng barbecue. Ay, kalabkab.
Kalabkab.
Yan, dun sa ano yan di, food market?
Food, food court.
Food court. Oh, patukan na ito. Nya di nga zone.
Zone four.
Yan, zone four. Oh.
Ah, yan.
Ang plaza, oh, may Christmas.
Plaza.
Sana
Munisipyo ng Bangued. Munisipyo. Ayan yung gobyerno.
Ah, Christmas tree, Christmas tree na.
Kapitolyo. Ayan yung malaking Christmas tree. Ang daming tao.
I love Bangued.
Bangued. I love Bangued.
Oh, pailaw nila.
Oh, plaza.
Ayan, simbahan dito eh. Yan.
Katedral ng Bangued.
Ah, simbahan.
Simbahan ng Bangued.
Tapos ni tatay.
Ayan, ang daming nagtitinda.
Oh, yung Abra Valley, oh.
Ayan, Abra Valley College.
Tapos nito eh.
Madapay mo to yun eh, food court yun.
Tama di ko alam saan. Tayong court.
Court. Oh, ito yung nagsabi.
Ah, dito food court, oh.
Food court. Ano naanapan na kita duman kay Guam. Food court.
Ah, kalabkab.
Jai.
Mm, nya?
Hindi si Jagi Jai. Si Kala.
Anjak kaya ti mangante aduh datala.
Si Kala.
Oh, kalabkab. Kalang ti gatangem. Apa yang mo gatangan jobingan?
Ah, nagdamo si Jai. Ate manadingin nam.
Yan, kainin ko. Anim lang. Eh, hintayin na lang namin, oh.
Mano na Jai?
Ah, si Angelica, favorite niya to, ulo.
Mano?
Tsaka yan, atay, oh. Ah, guys, kain tayo, oh. Ding-ding, sabong, oh. Mm, gimasin. Oh.
Sabong kun kalabkab. Mm. Awang kanin tayo. Tayo nga palukmag. Ito lang. Ulam lang. Oh. Yee, sabong. Mm. Abay, nagayawid sabong?
Mabalin na tay kapot tala. Tay kapot ah, pantay galad tala ako.
Wait, wait. Mm.
Kaya ang pala nagkukuran ti madam. Mga ka Uman ah.
Ken pitil ah. Patani pay.
Ay nabagdo patani.
Karabasa.
Pwede ka baka sa nga bukol karabasa.
Mm.
Eh, ang kadakkel.
Ada karabasa dyan, basta gita lang babasit nga kasa.
Palang.
Gaan ang ina. Mm.
Palang.
Mm, sabong. Oo.
Parda. Ayan na ti parda.
Basta nateng. Oy, mangala ka nateng mumit.
Magdigo ka ako.
Hangad di ko lang nateng pa. Mga kasabong, naimas. Ramanam gamin nga saan. Mm. Mm, bangang akon. Guston.